So far hindi tayo nakapag-update, no? So matagal-tagal na rin. Tsaka ngayon after New Year ngayon lang tayo nakapag-update. So busy tayo sa ating P2P setup kasi pang matagalan yung ginawa natin. Yun naman guys, i-share ko sa inyo. So far ang aking setup ngayon is stable, saka malakas na yung internet. So napakita ko na sa last video na ang gamit ko na dish antenna ngayon para sa ating P2P na 13 km is Rocket Dish, no? Rocket Dish 5G na 30 dBi. So ayun, mapakita natin guys ang update sa ating sinalpakan nga pala natin ng Rocket PRISM Gen 2. Ayan. So ipakita ko sa inyo guys, ito. Since busy na tayo guys, is kailangan natin ng mag-update tayo every ano na lang, every Friday. So salamat nga pala sa mga bagong subscriber, no. So sa mga gusto mapag-config dyan is ano na lang, PM nyo lang ako or message sa ating video. Mag-comment kayo para, or meron tayong Facebook page guys, so pwede nyo akong i-message doon para i-online natin ang config sa inyong mga Gen 2, mga M5, mga Rocket PRISM. So ayun. <clears throat> So 13 kilometers guys, nakakuha pa rin tayo ng negative 50. So ayun, ipakita ko sa inyo guys, negative 50 tapos times 8 yung RF environment niya. So ang ganda ng performance ng ating Rocket PRISM. 1 2 1 10. So pwede tayo mag-config guys via online. 207. Ayan. So ayan, nag-upgrade na pala tayo ng guys, server. Ayan, magulo pa. Dalawang ISP, tapos noon naka-hex pa tayo. Tapos ngayon ayan na siya. Naka RB5009 na siya. Ayan. Okay. No, dual ISP pero nakaabang lang yung isa. Hindi kasi pwedeng pagsabayin. So scam lang yung mga tutorial sa YouTube na pinagsabay yung dalawa para mag-additional. Hindi pwede yun guys. So ayan, reserve, tapos ano lang siya, nakahanda. So ayan, oh, hindi makita.
Ayan. So oras ngayon guys is nasa mga ano na, hapon, gabi na pala. Tingnan natin. Kita ba? Almost na. Mga alas, ano, uy. Nangyari dito. Ayan, so malapit nang gumabi guys, kaya peak hours na ngayon. Kita nyo naman yung performance ng ating Prism is naka times 6 na lang. Ayan. So ganito ka heavy yung traffic natin kasi nga, yan, makikita ba? Ayan, so 13 kilometers, negative 50. So 1.2 ms, airtime 34%. So ganyan ka heavy yung traffic natin guys. Ayan, nag times 8 yung ano, expected rate natin. Ayan, makikita naman dyan. Blue times 8. So ayan. So setup natin guys is P2P, Rocket PRISM 5AC Gen 2. Ayan, dalawa. Tapos ano, server natin is ano na, RB5009. So ganyan yung upgrade natin para sa 2025. So far so good siya guys. Ay, yung peak hours, makikita mo dito sa peak hours niya guys, oh. So every Friday ulit ha, uulitin ko, every Friday na yung update natin. Kaya expect na lang na ano, mayroon tayong bagong matutunan sa ating channel. Ayan, so sa mga beginners natin dyan, mag-ipon muna kayo para diretso na, hindi kayo madublihan sa gasto. Rocket dish agad. Ayan. So ito yung ano natin guys, traffic ngayon. Nag-spike siya ng 100 to, ayan, 120, 130, 140, ganyan. So ganyan yung traffic natin everyday guys. So super heavy na siya. Tapos yung ating client, ayan. Okay, so see you next time guys. I-share ko sa inyo ang best setup na piso wifi. Okay. So ipunan nyo lang to, mag-rocket kayo agad from Gen 2 to rocket. Wag na yung mga PBE dyan, wag na yun. Advice ko lang, pero kung gusto nyo talaga i-experiment, kayo na bahala dyan. Basta gastos lang yun, mga PBE, tapos mga P, tawag doon, mga power beam, mga basta mula Gen 2, upgrade na agad sa mga malaking plato like rocket dish. Ayun. So see you next time, and tuturo ko sa inyo ang new setup nyo, yung bagong setup ng piso wifi ngayong 2025.